Kita nyo ba yan? Kung ano yan? Magandang gabi po sa lahat-lahat. Yan po ay tinatawag po na bao na walang mata. No? Yan, no? Unang-una po ay, no, pasensya, madumi ang kamay ni Kabiboy kasi nga, nako, punong-puno yan ng glue. Eh, kung tatanggalin ko yan ngayon, yan, no, ay hindi po ako makaka-vlog. Yan, kaya pasensya lang muna, ha. Baka sabihin nyo ay nagba-vlog tayo ay madumi yung kamay. Pero bago yan, kamusta? Nakakaon na kamo da sa Bacolod, Negros? Sa mga kahilongguhan naton da, kamo kamusta? Ano inyo nga sud-an da? No? Sa mga Kabisayan da, no? Sa mga Davao, Cebu. Kamusta, kamusta? Mayong gabii sa aton diha, nakapanihapon na mo ba tanan? Karon gabii naa tay gwapo nga mga gamit nindot. Og kini ay panagsa lang pod mobuhat si Kabiboy mga ingani. Pero ngayon, ito po ay wala po nagmamay-ari, kaya ngayon meron tayong promo, ha. Yan. Ito ngayon. Ito po ay bao na walang mata. Yan. At alam niyo ba kung ano po ang sa likod nito? Charan. Yan din po ay bao na walang mata, magkabaliktaran, no? Kaya, no, marami po ang nagsasabi, "Kabiboy, mag-promo ka naman ng bao na walang mata." Kaya ngayon, ito po ay promo, bao na walang mata na magkabaliktaran. Yan, tingnan nyo po ang grano niya. Ito po ay hindi ko lagyan ng presyo. Pwede kayong mag-direct chat sa akin, no? Direct po chat, no? At ngayong gabi, ito na po ang pinagkahihintay nyo. "Kabiboy, mag-promo ka naman ng bao na mukha at likod, no?" Yan, ito na po ay bao na walang mata. Ito po ay mukha at ito po ay likod, no? Yan. Kaya meron tayong dalawang piraso, yan. Dalawang piraso po yan. Yan po ang mukha at ito po ang likod, no? Ito naman, yan po ay sa gitna, kinuha, yan. Malakas pa din. Alam nyo ba, nung ginamot ko yung mga sapi na yan, ito lang po ang nilagay ko na panangga, ay nako, hindi na po babalik talaga ang sapi. Napakalakas po na panangga na yan. Yan po ay aprobado, totoo, meron na yan titulo po ang ating gamit, no? Yan po ay umabot na din sa halos po lahat ng bansa ay napadalahan ko na. Ang pinakamalayong pong bansa natin ay Iceland, no? Iceland, Switzerland, Netherlands. Yan po ang pinakamalayong lugar, lalo na po talaga yung Iceland. Abot na po ang gamit yan ni Kabiboy lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, abot na po. Lahat po ay napadalhan ko na. Maging Japan, Amerika, lahat po. <laughs> No, wala na tayong masabi. Kaya sa interesado, no, meron tayong dalawang piraso. Ito ay bao na walang mata, mukha at likod. Advisable ko po, maganda po ito sa manggagamot, no, sa bago pa lang po na nag-aral ng lihim na karunungan, bago kayo manggamot ay dapat malakas po talaga ang inyong depensa sa katawan, tandaan niyo po yan. Kasi noon, bago ako nanggamot, nagkakasakit po ako, no.
Yan. Kaya ngayon, meron tayong langka promo. Yan, langka promo, yan talaga ay totoong langka. Tingnan niyo po, yan, langka na langka po yan, yan. Pero kasi nga, pasensya na kayo, maraming glue ang ating kamay, yan. Hindi pa yan nakuha, kaya ano, pasensya. At meron tayo ngayong mutya ng bulalakaw. Yan, oh. Yan, mutya ng bulalakaw. Yan ay promo, no? At meron tayong bracelet, no? Yan, isang piraso bracelet, yan. Mga infinito po yan at maganda ang lock po dyan ay ganyan, no? At ngayon meron tayong gumamela silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Yan po ay kay Maria. Kaya no, sa lahat pala nag-share ng ating video, maraming maraming salamat. Huwag lang po kayo maghinayang mag-share, i-share nyo lang po. Kasi nga ay sa sunod na mga linggo, mamigay naman ulit po si Kabiboy ng ating gamit, no? Yan, yan. Kaya sa interesado pa rin, no, ng ating kagamitan, screenshot, pasa nyo sa akin kasi yung iba nagtanong magkano. Napakadami tayong dami tayo pong mga disenyo. Lalo na po ito ay sa labas ng bansa, nandito pa rin ngayon yan. Yan, oh, yan bro, ito na po yung gamit mo. Yan. Marami po kasi tayo disenyo, kaya yan, bago kayo magtanong magkano, screenshot nyo yan at ipasa nyo sa akin para malaman ko ang kung ano po ang tinatanong nyo po. Kasi nga nilagyan ko na yan ng ganyan para ang iba po ay hindi na magtanong, Kabiboy, magkano yan. Pero itong mukha at likod, pwede kayo dito magtanong sa akin. Ito talaga ay malakas, no, kasi nga mukha at likod na siya. Kaya ulit, no, nagpapasalamat talaga ako, no, lalo na po sa labas ng bansa, hindi nyo ko ano ko ano, hindi nyo ko kilala, kayo po talaga ay tumiwala ng gamit ni Kabiboy. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Panginoon, binigyan po ako ng gift, talino, no, o ganito pong mga gawa, no, mga kaalaman. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Panginoon, lalo na po sa mga tao pong mga tumulong sa akin. Si Sir G po dyan sa Kaminilaan, yung mga kaibigan po natin sa labas ng bansa, maraming maraming salamat talaga sa tulong. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito ngayon, hindi ko po naabot. Kasi alam niyo ba kung bakit? Dito pa lang po sa paggawa ng mga anting-anting, sa mga gadgets nyo po, mga materials nyo ay mahal na mahal na talaga yung mga bilihin ngayon. Kaya ngayon, lubos-lubosin nyo na, baka darating na po ang November, December, ito ay magmahal na. Kaya ngayon ay kumuha na kayo, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa kasi po ito ay totoo pong gamit, napakaswerte sa negosyo, napakaswerte po sa buhay kung gagamitin, maging depensa po sa katawan. For example pala, kayo po talaga ay lalasunin, no, sa mga kabisayan diha, nga kamo jud hiluan. Paghilo sa inyo ha, nga naa moy gamit ni Kabiboy, mubutod jud na ang lubot sa baso kay naa mo gud ni sa mga depensa, no, sa mga hilo, pikpik, palatay. Tested jud na atong gamit, no, sa mga buntis na inilahan ng aswang ay ito po ay malakas po na depensa. Mga engkanto, demonyo, espiritu ay takot sila diyan pag suot mo po. Lalo na po itong mga pendant na yan, yan, at yan, at yan ang bracelet, at yan. Ito po ay sa swerte, ito po ay sa maganda din po na depensa yung mutya ng bulalakaw na mayroong healing power. Gamutin niya iyong karamdaman po at mga espiritual na yan ay tutunawin kung marunong kang gumamit yan. At ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.